Hello, magandang araw mga kapartner. Ayan, nan kami ni vicarean. Ngiting panalo dahil masaya siya. Dumating ang kanyang uniko iho. <laughs> Uniko hindi. Siya ay binisita ng aming kuya. Ayan, si Kuya Tons. Ayan, masaya kami ngayon. At siya ngayon ay hahandugan ko ng pantalon dahil yung mga naibigay ko sa kanya noon ay talagang nagsikipan na. Pag kami ay magmang-inasal, hindi na siya makakahinga. Kaya yan, sabi ko, dahil dapat ikaw na ang mamili para yun yung gusto mo. <coughs> Ayan, namimili na si vicarean. Sabi ko nga sa kanya, gusto ko doon kami sa ano, Li. Lili, Lili lang pala kami ang nangyari. Gusto niya dito, pas makatipid daw. Ayan, napakamot-kamot siya. Dahil birthday naman niya, dapat lang magkakaroon din siya ng bago niyang pantalon. Para kung kami ay mamamasyal, ay may masuot din siyang komportable ang kanyang paglakad. At kung kumakain ay hindi na sikip na sikip at makakahinga na ng maayos. Kaya sige lang, vicarean, pumili ka. Pumili ka na at isukat mo na. Ayan. Sige, magpatulong tayo kung meron ka pang magugustuhan dyan. Sige, magtanong ka lang. Libreng magtanong. Sige, ano bang sukat ng biwang mo, vicarean? Alam ko noon ang sukat ng iyong biwang. Ngayon ay hindi na. Joke lang. Sige, punta ka muna doon sa ano, sa sukatan. Dalhin mo yung gusto mong ano, yung gusto mo. Ayan, nandito na kami. Nakapili na siya. Nakapili na siya. Tatluhin mo, vicarean, dahil mahal kita. I love you, tudo-tudo. <laughs> Mga kapartner, ganyan lang ang buhay. Sige. Sige lang, enjoy life lang tayo. Sige, kami ay naipasyal sa mall ng Dipolog City. Ayan mga kapartner, magbayad na tayo. Maraming salamat sa iyong pagsubaybay at panonood, pagmamahal. Bye-bye!